Na. Hello! Anong hanap? Langaw? May langaw nakapasok? Dali, hanapin mo. Hanapin mo. Nahunting niya. Ayun! Ayun, akala ko langaw yan. Nahanap niya yung langaw. Ano? Anong gusto? Ha? Kumain ka na? Dali. Doon nata sa ilalim ang langaw eh, nagtago. Hinahunting niya ang langaw. Nawala na yung damit ni Peanut. Hinahunting niya ang langaw. Yun na. Hello. Hello. Nahanap mo yung langaw? Tara, akyat tayo sa taas. Tara. Tara. Tara, akyat tayo. Tata. Tara, akyat tayo. Tara, akyat tayo, akyat tayo. Akyat tayo. Tara, akyat. Akyat kami. Tara. Halika na. Nauna pa. Tara, tara. Ang bilis. Ano, saan tayo punta? Kwarto. Halika. Dito tayo sa kwarto, dali. Dito tayo sa kwarto. Halika na. Dali. Eh, punta na ako sa kwarto. Bye. Dito na ako sa kwarto. Bye. Ayan. Dali. Akyat. Higa tayo. Higa tayo. Akyat na. Higa tayo. Ano? Sightseeing ka dyan? Walang bird ngayon. Maulan. Walang bird. Maulan eh. It's raining outside. Walang bird. Walang tweet, tweet, tweet na bird. Maulan. Meron kaming bisita. Si Picho. Picho! Ay, nakain na.
Hello. Ilang months, may months ba silang hindi nagkita na? Parang gusto umatras ni Yuna, oh.
Kinikilala si Pichu ulit?
Oo, ayun, oh. Parang nagkahiyaan sila.
Wala pa si Kuya B dyan?
Kakaalis lang.
Saan?
Lalalala. Parang nagkakailangan sila, no? Wala, lumapit na si Yuna, lumapit na. Sundan natin, Kim.
Where the calamansi?
Kaya ano kaya reaction nila? Ano? Ha? Bakit? Ay, may mahigit months, no, na nandun yan sa inyo?
Mag-isang buwan na.
May isang buwan na, no? Hello? Nagkahiyaan sila, oh.
Kuya Kim. Kuya. Kuya Kim.
Ano? Hindi mo na-miss yun na si Picho? Ha? Pero at least hindi nagtatago si Picho, no? Ah. Kumusta si Picho?
Ano nga mas malaki, mas mahaba?
Ha? Kumusta na ang Picho?
One kasi 1 month yun yung 1 day lang.
Ha? Kumusta si Picho? O yun na. Kumustahin mo si Picho? Dali na. Nagkahiyaan sila. Kasi 1 month, almost 1 month na si Picho nakahiwalay sa kanila. Oh, nagutom ka din? Nagutom. Kakain din daw siya. O tara, tara. Tara, kuha tayo pagkain, tara. Tara. Oh, alam niya pag sinabing tara. Alam na niya pag sinabing tara. Tara, tara, tara. Ayan, oh, wala nga naman pagkain. Ay! Wala nga naman pagkain. Awa naman yan. Yuna. Nagutom nga. Walang pagkain. Kawawa. Kay mami, hugasan natin yung ano nyo. Tina. Tina. Peanut butter. Sarap ng tulog naman. Ay, sarap ng tulog naman niya. Sarap tulog ah.
Dapat hindi yung ginaganyan. Ba't hindi matapos si Yuna? May pasok. Alam na alam nila pag ano, pag kailangan ng palitan ang taihan nila. Lalo na to si Yuna. Parang may pagkaselan. Gusto niya laging malinis ang pupuan niya talaga, bagong palit. Oy, ano, magtablet ka? Hmm? Ay, Diyos, naglalambing. Ay, Diyos, naglalambing. Naglalambing ang mingming namin. Naglalambing. Lo, may airplane. Dito pala yan ang tamingming namin. Ha? Ay, sus. Dito pala yan ang tamingming namin. Hmm? Hmm? Taba ah. Busog ah. Busog ka? Ano? Yan, nagsasalita na siya. Ayan, nagpapahaplos na yan siya. Oh. Ano, ano, ano? Anong gusto? Hmm? Anong gusto? Hmm. Ayan, ang inungudgod niya yung ulo niya sa kamay ko. Anong gusto? Ayan, naglalambing. Oh. Naglalambing. Hmm? Ano ang gusto? Busog yan ang tamingming. Oh, laki tiyan, oh. Busog. Hmm? Hmm? Kiss nga ako. Hmm? Hmm? Ang bango naman. Ang bango naman. Hmm? Tara, tara, tara. Tara, tara. Gutom na. Wait lang. Dito, dito ang pagkain. Ayan, ayan, ayan. Baba dyan, baba dyan. Gutom na talaga. Doon, doon. One for you. One for Peanut. Ayan. Eat well. Eat well, mga lablab. Yan para hindi langgamin. Tinungtungan talaga ni Peanut. Parang gutom na gutom.
Oh, hindi ka makalabas. Bawal ka lumabas at malakas ang ulan. Udi! Udi! Good morning! Good morning, Udi. Good morning. Good morning, good morning. Morning. Naligo siya kahapon ng hapon kahit malamig. Ah, naligo yan kahapon eh. Niliguan ko yan eh. Ang lamig kaya kahapon. Ang lamig kahit ngayon, no? Ang lamig-lamig. Ayan. <laughs> Chichi.